Morning everyone! Welcome to Jo Life in the Philippines. Hello! Andito naman ako ngayon sa Soom. Good morning, Ma'am Luz and Ma'am Elsa Jensen. Good morning po. Dito banda na property is nabili ito sa isang subscribers namin, si Ma'am Elsa Jensen. Then is 7,000 plus square meter. I think is almost 8,000. So ito na yung place na ito. Then tingnan na. Bali yung nakaraan kasi ito yung video namin kasi yung lot for sale, but hindi natuloy pagbinta dahil hindi namin natuloy pagbili dahil ano, may problem siya. So hindi siya naka-registered sa assessor. That's why na hindi siya natuloy. Eh, ang may-ari dito is yung negro. Tapos meron nagka-problema yata din. Hindi namin inano kasi ayaw din namin magka-problema. Then nag-decide yung may-ari na kasi kailangan daw nila ng pera. Kaya ito yung ano nila, ito yung nabigay niya. With title, clean title, lahat is okay. Walang problema. I-transfer na lang diretso sa name ni Ma'am Elsa. So almost 8,000 square meter. Wow! So, meron kaya pumunta kami dito dahil tiningnan namin yung place kung ano, saan banda yung muhon niya, yung mark para maano namin. So dito sa side, kapitbahay lang sila ni Ma'am Luz. Kay Ma'am Luz kasi marami siyang mga palm oil. Yun nga, tulong din ng kalikasan yan na maraming mga tanim. Kaya yan. Tapos, yan. Then, ito yung boundary ni Ma'am, yung nilagyan namin ng fence. Yung mga ganyan. Kasi yung dati na daan, dinadaanan to. Pero makadaan pa rin yung mga tao kasi merong gate doon sa kabila. Then, itong mga kamuting kahoy na ito, kasama ito sa nabili. So, marami ito. O, unsa man na, tanaw na to. La, kadaghan ana dong.
Bagyan ko ng kuan dong unsay ko sa likod.
Unsay color sa unod?
Puti. Puti na.
Ay, labo ko na.
Oh, kaplutan lagi.
O sige, panguha, pagkuha pa para na mo lungagon.
Wa mo pagkaldero.
To ana. Ah, ugma na lang magdatag kaldero.
Ana may busig bato lang.
Sakto lagi makasudong paring papa lagi kay grabe naman to ko na dol daghan mga iyang mga kuan ba gamit dadon diha.
Oh, sige, sige. Okay, sige. Asa man napita kay kog nanang mo na ni.
Wa may Ba asa mo na labong man.
Tara.
Ang kuan na to ni ang muhon lagi may kuan ni.
Oh, sige. So wait pa namin si nanay kung saan banda yung boundary. Saan yung muhon dito. Naiwan ko kasi yung sketch plan.
Ato diri bla mo diya.
So ito yung road, parang ano na ito siya. Kasi yung nakaraan, yung pumunta ako ng lawyer, nagbayad kami. Bali ang nangyari kasi, gusto kong mag-sign sila about sa right of way. Pero tiningnan sa lawyer, no need na mag-sign dahil talagang daan ito. Ayun. Ayan. Ang kamuting kahoy kasi, yung kasaba, kahit ano siya, how many years siyang itatanim, or 1 year, 1 year lang kasi ito siya tatanim. Kahit hindi mo siya dadalawin, pagbalik mo, kamuting kahoy pa rin, namumunga na. Ibig sabihin, itatanim mo siya, iwanan mo, balik-balik ka na lang after 6 months. Ito yan, mangyayari. Malawak ito. Yung kamuting kahoyan dito banda. So, di na namin expect na ibenta to, yung ibigay to kay ma'am. Dahil ang ano talaga namin target doon sa kabila. Kaya nga yung nag-ano na talaga sila. Ayun. Tinitingnan namin ni Perry kung ang plano kasi dito, I think, is tataniman ito ng mga iba't ibang tanim din. Dwarf coconut, o dragon fruit, kahit ano-anong mga fruit. Kay ma'am naman, ito dwarf coconut, buhay na siya. So kailangan pa siyang ano sa gilid. Ito. So ito yung place hanggang doon, almost 8,000 square meter. Doon. 8,000.
Pila na kay 6 meter?
Hapit siya ma 8,000 square meter.
1,000.
8,000. So taas ni siya nan.
Dako.
Taas ni siya, di mo basta-basta. Maguan.
Murag abot pa siguro na.
Oh, abot dito sa unahan. Basta kutob sa asan kamuting kahoy dito unahan. Abot ni siya.
Ito kuno kawayan dito, apil ko nito.
Oh.
Na diha.
So at least may kawayan na tayo. Pero pag abot ni nanay, Oh, basta nasuod ning kalsada.
Lisod. Ara ni.
So kining right of way, no need na ni siya nga ikuan.
Tambay apil diri.
Daan man. Oh, daan.
Pero ito kasi daanan to sa mga estudyante going to school. Sa kabila kasi may school doon.
Ang klaro nimo ya. Ug mao na magini niyang ilang atbang tutuan dito.
Ayun.
Mm.
Ug ang problema lang ang atbang po dito dito.
Dito.
Sa sigpikas.
Mm.
Kaya plano ang tag-iya akong ning ma'am, ako ato tanan.
Okay.
Tulad lagi to nga kay
So, pagkatapos ng balon,
Pero ano ba nasuot ko na anak nasuot na sa
baka meron pang plano si ma'am dito. Magtayo ng storage or ano pa.
ug mao man gini ban
Wait pa namin yung signal.
ang atbang dito pikas.
Then, yan.
Siguro lang
Tapos doon sa kabila. Tingnan naman na natin ang balon. Para makita din ni Ma'am Luz ang trabaho. I think it's tomorrow, tapos na. Marami na siyang tubig.
Human mo dire,
May magagamit na.
pwede na ba mo dire?
Pagkatapos nito, punta ako kay Colonel. Magbayad lang ako sa dwarf coconut. Para reserve na lang. Kunin ko na lang lahat pag maano na. Tapos today is Wilmar's birthday.
Nindot gid ni nga kay no nalay kahit nga sa tugid.
December 4.
Mm.
Ya, nakabuhi ako sa ba.
Hay maron.
Di na padakop to ah. Pasawi. Di madori pa na ko putol ba kay di na ni kabuhi lagi.
Si Kuya Dionisio na may alagang tuta.
Ha? Karon pa ni naabot eh.
Haman tong di madakop katong puti.
Adi do ay igain na di na malakaw na ano ta.
Oh.
Pa finishing ani mo na mo human na ni.
Ah, okay.
Man kay kini mo at kini mo kuan naging kutob at ni dito ubos.
Okay.
Ugma pohon ubos ako. Ugma pohon.
Klaro jud kayong nindot ang iyang sansan, nindot kayo ligon. Sansan means is yung ano.
Asa na team kaya la.
So yan. Na finishing na.
Ang usa ko ara na tunga sako mas ba.
Ito. Tapos yan na pa ang finishing nila papunta sa ilalim.
Yang sobra na kagapon.
Then ayun na yun si water.
Yang timplada na mo kuan man. Duha usa.
Tumataas na.
Oh.
Ayan. So pagkahuman ani dong, baligya naman anam nimo siya putulong Jise.
Maong anak pero kay para ma-finishingan ko na ang iyang gi.
So unsa man nimo pagkatkat? Oh, okay sa hagdanan. Okay, okay.
Ano sa paibalik.
Sige. Ito yung damba. Damba means is yung oh nahinay dong. Si JC maliit na tao pero maliksi. Perfect din siya magtrabaho.
Humayon ra na siya sa baka.
Salamat ninyo dong.
Oh.
Amping mo kanunay diri ha.
Oh.
Nang mo na nga dugay kay nang yug-yug mo.
Pasyalan ko muna yung rice field dito. Wata ko dato nan. Titingnan ko muna kung kailan siya ma-harvest. Bali ito, kasama ito sa land. Yan. Kasama pa ito. Tapos, yung mark, ay yung muhon, doon sa rice field. Oh, doon. So, bali, meron pala kaming ano, 1, 2, 3. 3, I think it's 3 lang, mahaba siya. May na lang, merong makaani kami nito ng 3 sako or 4 pangsaing. Next time, pag ma-harvest na ito, kami magtanim. Then, maganda dito, walang maya ah. Yung kumakain ng palay. Ito lang siya nahuli. Yung iba bago. So, ito naman is pampantaba. Kung sakali magtatanim nga ano, sa palay. Kailangan maano mo na siya, malanta. Banda dito mataba yung mga palm oil, green na green yung dahon nila dahil ano siya, yung matabunok ang lupa, tambok. Mataba. Naghintay na si Dudong sa akin. Okay. Parang dumaan lang kami. Thank you for watching. God bless everyone. Okay, going to ano na. Ano pa kasi dito eh. Mag 8 o'clock lang. Sandali lang kami sa school kasi meron kami pupuntahan na very important din today. We're going to town. We'll buy Wilmar's cake. Thank you so much, Ma'am G Atienza, for your birthday gift. Sa mga luto like spaghetti and pansit. Thank you, ma'am. Then, kay Ma'am Amy din, ma'am, thank you so much. Dahil natupad po yung pangarap niya na magkaroon po siya ng electric guitar. Yesterday po, nakabili na po sila ni Joseph at ni Sir Arnel. Galing po sila ng Tagbilaran.
Bali sila po ang pinabili ko kasi alam po nila ano yung gusto ni Wilmar na klase na electric guitar. Tapos musician kasi sila kaya sila po talaga ang nakakaalam. Thank you sa lahat po. Salamat, salamat po talaga. Then mapasaya po natin ang isang kagaya ni Wilmar at lalo na din kay Lulu. Thank you, Man Marie Montero, na naano din siya, natupad din yung wish nila na magkaroon ng wheelchair. Talagang napaka-bless po yung buhay nila. So si Lulu kang mamaya kasama namin sa among Bible sharing, then pag-pray din namin sila kasi lahat na mag-ano kami, may birthday, then may Bible sharing. Sa buhay ko po kasi namin ni Perry, sa trabaho namin, hindi lang trabaho ng trabaho, balik connected yung ministry. Kaya I'm so blessed dahil everyday lagi talaga si Lord ang kasama. Kaya thank you, thank you, thank you po sa lahat. Thank you so much, Ma'am Emma Castillo, sa pagtitiwala niyo po sa amin ni Perry. At Ma'am Luz, Ma'am Elsa Jensen, thank you, Ma'am. Sa lahat po, thank you po talaga. Kahit di ko pa lahat i-mention yung name nyo, thank you, thank you po talaga. God bless all and ingat po kayo palagi. Saan po kayo ngayon, sa iba't ibang lugar. Then, abangan po natin ang aming next video to Wilmar's birthday. Kaya, doon muna kami. Nasa road na kami going to Burgos. Si Perry kasi, diretso na yan sa ano niya, trabaho niya. Tapos, dadrop lang niya ako para sa bibili ko kay Wilmar. God bless and have a great day. Next, nandito kami sa isang site. <laughs> For Philippines only.